Hello guys, good morning. So gahapon ni naganap, no. So magkita na gud mi sa akong friend na long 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 lost friend, Chares. So one of the famous blogger from Island Garden City of Samal. So Shimi, so kinsa man tong mga naka-follow sa iya, i-follow niyo siya, guys, kay very kind. So dili lang siya kind, thoughtful and generous. So kanila ging panagsara mulaag lagi sa kuano sa mga mall. So naa ko sa Abreeza Mall. So time check, mga running to 11 a.m. So pangting paniud to na gyud siya, guys. So mao to siya, sakay na kog escalator kay padulong na ko sa second floor. Ginapangita na nako ang restaurant na Jerry's Grill na which is I'm not familiar kay kapila raman ko nakaanhi diri sa Abreeza oy. I think mga pang four times yata na ako ni na time. So sige kog pangita niya, maulaw po ko mangutanan, no, kay kanang atong dating mura pog anad na kay Davao, chares. Bitaw oy, kanang anad na kog Davao, pero kanina mall wala kay nako ni siya na adtuan permente kay ngano medyo tuyoonon gud siya. Kung moadto ko mall, mga G-Mall ana, G-Mall, SM. Pero Abreeza dili jud kaayo. So nagatuyok-tuyok ko, guys, lahi ilang mall diri kay ngano dili siya ingon na kana ganing diri for food lang, for restaurant katag. So malibog jud ka kung asa. So tuyok-tuyok, it takes time kay akong pangita sa akong amiga ani kay naguna naman siya niya. Dugay kaayo ko naka-realize na hapit naman dayang oras. So sa bagay nakasakyan lang sila, dali lang. So ako nagtaxi lang ko ani na time, guys. So mo tuyok-tuyok ko, nagpa-video ko sa akong anak kay para lagi makita na ako pag video na unang meet yun na meet and greet from ang Singapore o ang kuan ang Philippines kay murag gihimo nag within Mindanao lang ang travel anytime. So ugma adto siya Singapore, tapos pagkasunod ugma balik po siya Pilipinas. So ana lang siya, guys. So kanang gusto gyud nako siya makita kay ngano dugay na gyud kaayo mi na nagplano na magkita pero wala jud namo ni nabuhat kay ngano busy siya, busy pod ko, so dili mag-meet ang among schedule. So karon kalit-kalit wala giplano, so nagkita mi kay bag-o siya naabot atong Biyernes sa buntag. So nagchat siya sa kuha around mga 7 a.m. na good morning siya sa kuha, sa asa daw ko. So naa man ko diri niya, mana po ko panlaba, mana po ko panimpyo sa balay. So naa na siya sa kuan, mag-adto siya sa Abreeza kay magpakuan daw siya, magpakuko daw siya. So go pod ko kay gusto ko na ko siya makita kay dugay-dugay na lagi mi nagplano. So yun, ani ko na time, guys, no, kasi pa jud ko pangita, wala pa jud nako siya nakitaan ay. Unya nangutana ko asa day na dapit, asa yung sa tapa na hukad, di naabot po kog hukad, guys. Nya sa dihang dili di ay tanga-tanga po kay kong pangutana ay.
O, di ba? So tuyok gihapon ko. Katag lagi ilang mall diri ah. Ang anang kung imo siya ikumpara sa ubang mall kay mo balaan nimo pa kani kanan-anan kani na part o showcase o sa nakitaan nimo. So dapat diha tanan ang mga pagkaunan ay dili lahi-lahi na pay moagi pa kag mga Converse, mga department store. So dito na pud sa pikas, tuyok na pud ka naikan ana. So katag gyud kay siya, guys, malibog jud ka kung asa dapita. Naabot mo jud ka tumurag gym gani. Pag ko dito naman di ay. So mao lang to, guys, part 1 sa ni.